Kiss! Kiss dapat. Bakit ganun lang? Dapat kiss. Hindi pa. Pwede na yun. Kamay bahayan. Pwede na kung Tagalog mo. Di ba? Hindi na uso yun.
Magandang hapon sa inyo lahat. Salamat sa mainit na pagsalubong sa amin. Kaya Kuya Roman, pagsisigawan kita dito sa I miss you.
Thank you po sa pagpunta. Thank you po. Ay, hindi mo din nakakita.
Maraming salamat, Hong Kong!
Alaga niya, iyak yan, di ba? Alaga niya kasi si Biancy.
Salamat ng marami sa inyo.
Napaiyak si Doctor Love, guys! Alaga niya kasi si Biancy.
Kung hindi po dahil sa inyo, wala pong Doktor Love. Team Kalingap! I love you all! Kalingap Ate Ida, Pagdang! Akala ko, pangarap ko noon, makalabas lang sa kulungan! Ngayon, ako!
Artista ka na!
Maraming sa inyong pagmamahal! Thank you so much! I love you!
Ay, baka makulong kayo, sabay tayo.
Kung wala ang M C, walang gulong. Nagkaroon ng gulong. Tayo ang hari ng gulong. Lahat tayo. Salamat sa Kalingap, kay Kuya Val, wala tulad niya. Siyempre, sa aking boss, Boss Kalingap Rab, sa mag-asawa, salamat sa sa Conference, maraming salamat.
Dalawa-dalawa, telepono
At sa mga suporta niyo, mga kalingap, sobrang appreciated namin ang pagpunta namin. So, for the first, naging artista kaming dalawa ni Doctor Love dito. Maraming salamat mga kalingap and sa supporter. God bless po. Salamat, M C! Salamat, M C! Salamat, Ino! Salamat, Ino! Salamat, Mian!
Bakit? Anong meron? May pulis? May pulis ba?
Sige po.
Eh kung may permit naman, bakit ano, di ba?
Natural lang naman, hindi tayo Wala, tsaka public to eh.
Kaya nga.
Kasi sila pag may artista, wala na.
May permit naman sila. Bakit? Hindi naman pwedeng hindi mag-ingay.
Oo, kasi kwan naman ito, public. Public naman.
Na lang muna kasi ano.
Papaalisin tayo ng management mo. So, kalma lang. Bale, ang kalingap yung pupunta dyan sa inyo. Mag-ano lang po kayo, usog lang po. Sila po yung maglalakad para hindi na po kayo magsiksikan.
Hindi naman makakapicture na isa-isa.
Dito na lang po ang picture.
Sayang.
O, dito na lang po yung picture para lahat po kami kasama. Ah, pila na lang po pila.
Ikot-ikot na lang Dudumugin yan pag sila lumapit.
Tao po muna, pila na lang po.
Para para tumingin lang po tayo, para smooth lang yung picture taking po natin.
Pupunta lang ako sa harap. Pupunta lang ako sa harap. Kasi nakapagpapicture na ako.
Oo, dyan ka lang ha.
Ganito po karami guys ang nag sa meet and greet dito. Ayan, ang dami no. At ayan si Kuya Val. Kuya Val. Ayan si Kuya Val. Oh, diba? Dinumog. Ayan. Oh, ayan, dinumog na si Kuya Val. Oh, ayan si Kuya Val. Oh, si Kuya Val. Oh. Kuya Val. Kuya Val. Naka-live pala si Kuya Val, guys. Kuya Val. Kuya Val. Live po yan. <laughs> Ayan. Ayan na guys. O, diba? Nagkagulo na po ang ating mga kababayan. At ayan, para magpa-picture. O, ayan. Ganda ni Beyonce. O, tingnan nyo naman. O, dinumog. Na, hindi na makagalaw, guys.
Oh, nakapila na.
Wala na, pasok na, pasok. Dami, guys. Hindi na halos makagalaw-galaw.
Wala pa. Diyan sila. Diyan sila.
Hindi na halos makagalaw, no? Ang... Kaya nga, madumog pa kayo dun. O, ayan si Kuya Val. At nag-ikot-ikot na si Kuya Val, no? Naka-live pa yan. O, picture. O, ayan. O, si Kuya Val. Ang dami. Naka-live pala si Kuya Val, ay. Mm-mm. Ayan.
Na guys. Kagulo na. Sis, dito ako sis. Saan ka? Dito ako banda sa may ano, wala. Hindi na ako dun sa mga siksikan. Ayan na guys, ang dami. O, diba? Ang daming supporters ng Kalingap. Picture-picture na. Ayan, ang dami. Oh, ayan, oo. Oh, oh. Sige, lapit tayo. Isang lapit. At ayan. Nagkagulo, nagkagulo. Dinumog, dinumog. Si Rabay guys, ang cute ni Rabay. Cute ni Rabay, oh. Guys, ayan. Ang init. Wala. Na, dinumog guys. Dinumog.
Gubot, gubot kayo, gubot kayo. Tingnan nyo kung gaano karami ang supporters ng Kalingap. Yan. Daming nagpapapicture. Ayan si Kuya Val. Pinagkakaguluhan na si Kuya Val. Oh, ayan. Oh. Tingnan nyo naman kung paano pinagkakaguluhan ang ating Kalingap. Oh, ayan. Hindi matigil. Ayan. Oh, ayan. Ayan, ayan. Oh, si Kalingap. Ayan. Kalingap Rab, Ma'am Edna, si Sed. Ayan. J J, si Pau. Ayan. Pinagkaguluhan, no? Dito lang tayo sa medyo malayo, guys. At sobrang crowded dun. Ayan, tingnan nyo. Ala, pinagkaguluhan, no? Ayan, umakyat na si Kuya Val. Yung Edsy, ayan. Hmm. Oh, pasilip. Hindi, hindi talaga matigil. Hindi matigil ang picture. Saglit lang yung programa, guys. At ang bilis lang din. Ayan. Oh. Guys, update sa Kalingap. Hanggang ngayon, hindi pa rin tapos makipag-picture yung mga kababayan natin. Ayan.
Saan banda?
Ayan. Ang daming namimigay.
Dito sa gitna o doon sa gilid? Dito sa gitna.
<laughs>